Welcome to the very first batch of Mommy Ann Import Academy!
Actually, unang-una talaga, at this point of time pa lang, thankful na ako sa'yo. Kasi ikaw yung kasagutan sa mga takot ko.
By accident. Alam ko, pinagdasal ko to for 4 years na sa akin na si Mommy Ann. Thank you po. Thank you and good luck, Ma'am Charity.
Sobrang nag-look forward po ako dito sa import business kasi sobrang ganda po talaga. Pero dito po parang all-in-one na yung kung saan ka kukuha ng product, ganyan. Tapos yung Facebook ads nandyan, sobrang halaga po ng Facebook ads kasi. Ma'am Ann, thank you so much kasi like, hindi na talaga dun sa mga coach din na alam mo yung all-in, yung walang tinatago. Pero si Mommy Ann kasi iba na yung vision niya, iba na yung, kumbaga hindi na natin siya kalaban. Talagang ano na siya, na mag-support sa atin na maging successful tayo.
Maganda yung business solution na pinakita ni Mommy Ann. So, dati, ay dahil pumunta akong China, kasama yung mga partners ko, nag-hotel kami, kumain kami ng broker, nagparating kami ng isang container. Tapos kanina, binigay niya yung cellphone. Titignan ko yung presyo ng mga binili kong machine para doon sa talyer namin ngayon. Ang bili ko is 200,000. Kami na nagparating. Nakita ko sa kanya, 95,000. Sabi ko,
Di po ba?
nakita ko yung isa, 300,000.
Nagulat siya.
Ang puhunan, 150.
Tapos nagbiyahe pa sila.
Sabi ko, sayang kasi sana na nakuha ko to yung supply direct sana kami nakakuha.
Matagal na.
Akala ko, direct na kami. Kasi meron kaming kinukuha na na Koreano. Sulit yung
Sobra, sobra, sobra. Sobra yung balik ba, sir? Sobra, sobra ba yung balik?
kaya may order na nga ako sa kanya eh.
Nung bumaba ako sa hagdan, sabi ng asawa ko, kala mo lang tatalunin mo na yung hagdan na. Hindi, nanalo ako, nanalo ako. Sabi niya, malaking thankful ko talaga kay Mommy Ann kasi lahat-lahat binigay niya. Mula nung sa mga gabay niya, mula nung miners pa, ganyan, ganyan hanggang ngayon. Talagang totoong totoo talaga. Sa dami ko nang sinalihan din ng mga e-commerce na ganito. Pero si Mommy Ann, walang tinatago talaga.
Welcome to the very first batch of Mommy Ann Import Academy! Batch 1! With Mommy Ann, we win!